Mark Herras kakasuhan ni Jojo Mendrez dahil sa pagbabanta nito sa buhay ng singer.
Para sa aking balitang showbiz, personal na dumulog sa tanggapan ng Kamuning Police Station ang singer na si Jojo Mendrez para sampahan ng reklamo si Mark Herras. Kasama ni Jojo ang kanyang abogado na si Attorney Chiki Advincula para sampahan ng formal na kasong grave threat si Mark. Nag-ugat umano ang pagsampa ni Jojo ng kaso laban sa aktor matapos natakutin siya nito at umano'y pagbantaan habang nasa loob sila ng kwarto ng Luxent Hotel noong March twenty-three, linggo bago naganap ang P M P C Star Awards for T V. Presenter umano sina Mark at Jojo sa nasabing gabi ng parangal kung saan bayad din umano si Mark bilang presenter at si Jojo ang nagbayad dito. Lumalabas sa balita na umano'y pinagbantaan ni Mark na susunugin ang bahay ni Jojo kapag naitsapwera siya sa mga proyekto nito dahil sa pagdating ni Rainier Castillo sa buhay ni Jojo. Si Rainier ang nakasama ni Mark sa Starstruck kung saan si Mark din ang nagpakilala dito kay Jojo. Una rito, sinabi ng manager ni Mark na si Lolit Solis na pabor siya kung may relasyon man sina Jojo at ang kanyang alaga basta't naibibigay ni Jojo ang pinansyal na pangangailangan ni Mark.